Hello! For today's video guys, magluto tayo ng pork chop. Ayan o. Ganito lang naman ang pagluluto ko ng pork chop. Hinugasan kong ganyan, tapos tad, medyo tadtarin ko siya ng ganyan gamit yung likod ng kutsilyo. Kasi wala naman akong balak na i-mince yan, kaya ganyan lang gawa ko para maano siya ba? Yung, yung pang-marinate ko is mapunta sa loob. Ayan, in-dry ko muna siya ng tissue. Ayan, ginamitan natin ng Mama Sita's Barbecue para medyo malasa-lasa naman. Alam niyo naman ang Mama Sita's na yan is talaga namang super malasa talaga ang timpla nila. At saka nilagyan ko ng ano to, yung sesame oil. Sesame oil lang yan. Yan lang nilagay ko kasi kumpleto na yung Mama Sita's eh. At syempre after nyan, magpapainit na tayo ng mantika na pangluto natin doon sa pork chop. Kunti lang kasi alam nyo naman yung karne ng baboy, meron ng ano yun, oil yun. May sarili ng mantika. Ayan, at syempre, pag mainit na yung mantika, iprito mo na yung pork chop, di ba? Ilagay na yung karne ng mamoy. At ayan na nga. Ilagay mo siyang ganyan. Ilagay mo na lahat yan. Pwede ko na siyang ilagay lahat kasi konti lang naman yan. Tamang-tama lang dyan sa isang uh, pa palayok na ginagamit ko. Ayan, at syempre pag nag-golden brown na sa kabila, baliktarin mo. Ayan. Napakasimple lang naman ang ginagawa kong pagluluto. Ayan. At syempre, lagyan mo ng sibuyas naman para masarap. Yan yung sibuyas na in-slice ko siya ng ganyan. Ring style, sabi nila yata yan eh. Ganyan lang naman ang pagluluto ko ng pork chop, guys. Ano ba ang ibang luto ng pork chop? Mayroong iba, pero ganyan na ang ginagawa kong pagluto. Tsaka nilagyan ko din siya ng yung sauce ng ano yan. Beef sana yun, kaya lang pwede namang ilagay dito sa ano, pork chop. Yan. Kasi hindi naman yan tatanggi kahit anong ilagay mo dyan eh. O diba? At syempre, luto na yung pork chop natin. Di ilagay na natin sa plate. Ayan. At dahil tayo lang, ako lang din naman ang kakain dyan, kaya hindi ko na nilagyan ng style-style. Ganyan lang guys, ang pagluluto ko ng pork chop. Thank you, thank you so much sa panunood. Kain na tayo.
Masarap siya kahit simple lang guys. Masarap ang ano eh, condiment na naman Mama Sita's. Tsaka yung sauce na yun, yung galing Japan. Yan. Malambot siya. Na manamis-namis na maalat-alat. Thank you so much guys sa panonood. Bye-bye. See you next